Birada na to, mga gumings. Mag-pork pinakbet ta, mga gumings. Pakbet atong birada karon, mga gumings. Kanina pakbet, mga gumings, walang amoy ni. Ganahan kay ang mga bata mukaon ani kay kabalo na mo sa mga bata, mga gumings, luudan sila gulay, pero kani ang ilahang kaunon, panalo kay ni kay walay amoy ni, mga gumings. Tara, atong mga ingredients, mga gumings. Gamayng karne lang, gumings, nya uyap, bombay, ahos. Mao na atong mga lamasers, mga gumings. Nya hiwaon na nato ang atong bombay, mga gumings. Kabalo na mo diri, mga gumings, ha. Basta mga lamasers ug mga karnehens, mga magic skill gyud gamit, mga gumings. Matik human day na karon, mga gumings. Ah, kita ninyo, mga gumings, matik human basta magic skill yan atong gamit, mga gumings. Dali ra gyud na mahuman, mga gumings. Asina na to atong karne diha, mga gumings, kay lat-an pa man nato na kadali, mga gumings, para busa na to sa prituhon. Pag butang nato sa karahay, tatog tubig, asina na to daan para sa lasa, mga gumings. Matik kay atong magic kalan, mga gumings. Matik niya mga gamit na to diri, mga gumings. Nya butangan na tong tubig diha, mga gumings, tunga lang sa baso kay lat-an na to daan ang atong karne, busa to prituhon. Unya giasina na nato. Pag humok na na, mga gumings, hubas ang tubig, di perting lasahan na, mga gumings. Diha pa lang daan panalo na kay pagkabiradaha. Nya apit na mahubas na, mga gumings. Pag hubas ana, mga gumings, diha na nato siya prituhon. Ana ang birada, mga gumings. Kuha na pog tip si gumings. Nya tangan tong mantika, mga gumings. Prituhon na to siya. Sa atong pagprito, mga gumings, nakalata na sa daan, humok na siya. Di perting panaluha, mga gumings. Ah, pula-pula na, mga gumings. Butang na nato itong mga lamaserns diha, bombay atong unahon, mga gumings, ha. Pag humot na sa bombay, mga gumings, dito na nato isigunda ang ato ang ahos, mga gumings. Kuha na pog tip si gumings. Sundi lang ninyo na luto ni, mga gumings, walang amoy ni sa nga pakbit. Ganahan kay mga bata mukaon ani kay kani mga bata ludan gyud ni sila gulay, mga gumings. Kailangan gyud nga lamion gyud nato pagluto sa gulay. Butang na nato atong gulayans diya, mga gumings niya. Ukay-ukayon gyud nato na sa pag-ayo, mga gumings, mikos-mikos gyud ta nga ma gisa gyud sa pag-ayo nga tanan part sa gulay na gisa sa mantika, mga gumings. Nya busa nato siya butangan diha tuyo ba, suka. Pero ako, mga gumings, basta magisa ko gulay ingon ani, suka akong iuna nga ibutang, mga gumings, kaysa tuyo, kay ang suka, mga gumings, mao na makapadag humot, mawala ang langsa sa gulay ana, mga gumings. Mga isa ka kutsarag tunga na diha nga suka, mga gumings. Nya mikos-mikos.
Ana ang birada, mga gumings. Nya butangan na to og paminta powder, mga gumings, kay dagdag po na sa pangpahumot, pangpalami, mga gumings. Nya mikos-mikos gyud nimo, gumings, nga kanang naig nakuha na gyud sa mantika, mga gumings. Nya pagtanaw nimo nabuta gisa na gyud sa mantika, diha na kang butang og toyo, mga gumings, mga tulo ka kutsarang toyo lang, mga gumings, kay di kay nato daghanon, kanang pangpahumot lang, kay og daghanon to, mga gumings, moparat na sa pag-ayo kay pinakbet ra ba ni, mga gumings. O, butangan na to diha og tubig from Tamugan River, mga gumings. Isa ka basog tunga ang akong gibutang diha nga tubig, mga gumings. Sa pagbutang na tog tubig, mga gumings, ayaw na ninyo og ukaya kay ngano og ukayo ninyo, manimaho ang gulay ana, mga gumings. Pasagdan na nimo mubukal hantod sa malata ang gulay, mga gumings. Nya didto na ka mobutang og uyap, mga gumings. Diha na ka muukay. Nya butang og uyap, duha ka kutsara na nga uyap, mga gumings. Ay lang kanyo daghan na kay muparat pud pagayo, tama-tama lang. Nya diha na nimo ukayon sa gumings. Pag naa na ang uyap, kuha na pog tip si gumings. Mikos-mekos na pog ka diha, mga gumings, kay para ang uyap, mga gumings, mo spread jud pag-ayo sa gulay, mga gumings. Kuha na pog tips, gumings. Kaning nani, mga gumings, kailangan gyud nato nig mikos-mikos niya. Tilawan na to, mga gumings, kay basig parat ra kayo, kulang siyag parat para makuha na to kayo parat, butangan na tog tubig. Pero tansya naman ako na, mga gumings, good na kay na, mga gumings, panalo na na kayo, mga gumings. Nya mekos ka diha, mga gumings. Mao gyud importante ni kay ang uyap, mga gumings, kailangan ma-mix gyud sa pag-ayo, mga gumings, kay di mo matarong og mikos-mekos, mga gumings, basig ang uyap ni tibugol, mga gumings. Mao nang ukay-ukayon gyud mo sa pag-ayo, mikos-mekos, kibot-kibot lang gud ka sa imong lubot diha, mga gumings. Enjoy lang gud magluto, mga gumings. Nya tanga na to pang palasa, mga gumings, optional lang ni, mga gumings, nara sa inyong bubutang mo dili. Mga ingon anang pormaha, mga gumings, luto na na, mga gumings. Matik haon din nato na diha, mga gumings. Ah, dara, mga gumings, finished product, mga gumings. Perting humuta, mga gumings, perting panaluha, mga gumings. Unsa pa may paabuto nato, mga gumings? Birada na ta, mga gumings. Diri ra taman atong video, mga gumings. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw, mga gumings. Paki-like, follow and share, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan!